Hello mga ka-Jeromian, nainitan ka na rin ba tulad ko? At hindi na kinakaya ang init ng panahon? Sobrang init nga talaga ngayon, no? Kulang na lang magborles ako sa sobrang init. <laughs> Joke. At buti na lang to the rescue ang aking pinsan at tita. Nag-aya nga pala sila dito sa Casa Palmera. At sino ba naman ako para tumanggi, kaya nag-G na tayo. Pagkarating na pagkarating nga namin, syempre, e ku kagad magborles, inanda muna namin yung mga dala namin pagkain. At shoutout nga pala sa pinsan kong vlogger Teres, Carl J Vlog. Yan po yung nag-aya sa amin. And shoutout din kay Tita Glo and Ate Je. At e tamu rin pelampasan ing pamangan yan nga guys, nanu-nanu ku pengawan ken. At syempre, may ginagaya tayong product lang tamu nung maging <laughs> kalasa nene. Pinagsama-sama ko nga pala yung Coke, Oreo, tsaka yung ano, ice cream. At yun nga yung lasa, wow, lasang gamot. At after ko nga kumain, talinandag na ako kagad. Siguro kaya naglasang gamot yung flavor ng ice cream tsaka yung Coke, e la talaga pwede. Or sa panlasa ko lang siguro. Lumipat nga din pala kami dito kasi sobrang lamig ng pool namin dito, mainit. May swimming din nga pala kaming nights ngayon. So, kahapon tong video na to at gabi na kami umuwi, kaya ngayon ko lang siya na-edit ngayong umaga. Night swimming nga pala kami, guys, pero hindi na ako nag-vlog ng gabi, umaga na lang ako kasi yung gabi in-enjoy na lang namin. Makananu nga enjoy ing swimming nung puro video na ka mu. Mainip ku, guys, bisa ku makitumbukan. Joke. May swimming din po kami ngayon, nights. May swimming din po kaming mga nights ngayon, Tuesday. So, nag-swimming na po ako kahapon, Monday ya po yan. Ngayon, mag-e-edit na lang po ako. Di na ako sasama mag-swimming. Okay na ako dun. Rinig nyo naman sa boses ko, maibud na ako rugung sipon. At nakaramdam na naman nga ako ng gutom, mepagal tamung kakalangoy-langoy. Ang inulam ko nga pala ay Chooks to Go, masarap kahit walang manok.
Bali, nakasama nga pala natin dito yung mga tito, tita at pinsan ko, fresh from balikbayan. <laughs> At nakasama din natin yung kasama kong nagba-Black Rosary. Ay, pa rugu bisang kawe nya tinulak ke. Mababaw lang pala yung tubig dyan, e ya malumud at e yari masumpung. Pota rugu i basyo ku. Saktuhan lang po yung babaw ng tubig. At pagkagabihan nga yan, umuwi na nga din kami. And thanks for watching. Have a good day. Bye.